This is D J Jack from Tablas Romblon.
Sabihin, kahit ako ay pangit, sa puso mo at isip, ako ang iyong langit. At kahit na ako ay pangit, tunay na iyong iniibig. Ang hindi nila.
Sayaw! Sige, sayaw! Ang ganda, oh! Bakit parehas na maganda to? Next! Pasok! Pasok tayo! Doon kayo, baby. Baby, doon kayo. Isang palakpakan naman po dyan! Sayaw, sayaw, sayaw! Ang hindi sasayaw, hindi kakain. Sayaw muna kayo. Sayaw muna kayo dyan. Sayaw kayo. Sayaw, bilis! Ang saya naman ang sayaw nito. Sayaw! Ay, ala, maraming hindi kakain ngayon. Dalawang lalaki na. Pasok tayo, pasok. Next! Ay! Akala ko ba sasayaw kayo?
Tayong magagawa, mahal mo na.
Hindi pa. Sayaw kayo.
Eh, ba't adan?
Oh.
Eh, eh, ba't adan?
Ang galing.
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan?
Sayaw!
Alam mo ba?
Pababalikin ko hindi sumayaw.
Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Next, pasok!
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Eh, ba't adan?
Dito kayo sasayaw, dito kayo sasayaw, dito. O, sayaw kayo dyan.
Que yo me voy pa' allá, me voy pa' allá, me dice voy pa' acá,
Ay, ganyan. Perfect. Mag-uwi kayo ng igado mamaya.
voy pa' allá, te voy pa' allá, bien desvelado, pero le Y ese cuerpito que tú tienes traje baño chiquitito te queda.
Pasok! O, sayaw ka. Sana yung white na dress mo. Yan! Mag- mag-uwi ka mamaya ng pinakbet.
Ela sobe morro, desce morro, sobe morro, desce morro.
Paista muna, kuya. Paista muna. Ladies and gentlemen, at this point of time, I request our ninong and ninang. Tumayo po tayong lahat. Tayo. Tumayo po tayo mga ninong and ninang. Kunin po natin mga table napkins natin. Iwagayway po natin. Iwawagayway po natin mga table napkins. Bilisan po natin. Bilis, bilis, bilis. Ladies and gentlemen, may I give to you and may present to you our newlywed couple, Mister and Missus Pasion. Sayaw kayo, ma'am and sir. Sayaw kayo. Sayaw. Sayaw. Sige, sir. Isayaw niyo yan. Araw niyo ngayon to. Sumayaw kayo.
Ayan, maraming maraming salamat po. Ops! Sige po, pwede na po sana kayo, sir. Mga ninong and ninang, tumayo po muna tayong lahat. Mga ninong and ninang, tayo po muna tayong lahat. Okay, tayo po tayong lahat. Lahat po tayo tumayo. Mga secondary sponsors, tayo. Itaas nyo ang mga kanang kamay nyo. Manunumpa tayo ngayon. Ako, sabihin nyo mga pangalan ninyo, nangangakong hindi aalis pagkatapos kumain. O, yan po ang usapan natin ha. Hindi po kayo aalis pagkatapos niyong kumain. Tatapusin po natin itong mismong araw po ng ating newlywed couple. Maraming maraming salamat po. Pwede po kayo umupo.
Oh, alay ti amin ti magbalasang nga po. Oh. Comes. Comes sa gani. Kapay na ka.
Nalpas tirara epe apa nagbirok panggedanen ala tiro dandan panang kaaten. Yang apay naligay na abagam dagay iti na amwa ti presyo iti bagay. Ni Uncle Berting di pa yung mesem na perfect di na kiinumin ngem ko na nasumulika ulit lupe. Gasolina iti talo ni Uncle Berting ng sawang taltalo. Di na sa ang masaka dati makele ni ti pamilya dati baro nakakas masakit na masawa. Nabigsak ti pagkasan na balsito balsita ngem nga ako na tayo sa maundaya. Basta ni Uncle Berting sila sumangpet ti maleme anyo narigat di malaro mang ayen. Uncle Berting bayan nagpapagaten ala tiro madalaw makayen. At may sa amale ang nakita ni Uncle Berting napatugaw ang pagkape na kamulile. Awan di matalo kina kami alak.